Guys, meron tayong version one sniper one fifty dito guys. Nabilong ang ulo niyan guys sa caliper pin niya. Kaya naisipan kong orderan sa Shopee ng Torsen extractor bolt. At saka yung caliper pin. Pasensya na kayo guys, wala akong cameraman yan guys. Kaya medyo may cut yan. Dapat pinakita ko sa inyo kung paano yung no, proseso yan. Dapat binari na yan, tapos pukpukin. Tingnan niyo guys. Dali kasi guys, oh. Nadali agad. Kala ko hindi niya matanggal guys. Welding ang option to natin yan guys kung hindi talaga matanggal. Kaso, parang ang pangit tignan, masusunog yung caliper natin.
Di po ni matanggal, di mo na. Mm.
Ayan na guys, oh,
Kuan ang ulo.
Mm.
matanggal na.
Wala naman eh.
Malingin.
Oh, uy na matanggal ba?
Sobrang saya ko diyan guys. Tingnan mo guys, oh.
May man eh.
Ganyan lang pala guys.
Kapo gini na nga ano.
Sa mga
Mm.
Kay wala di.
naghahanap ng mga kagaya ng problema natin sa sniper natin guys. Ito lang gawin nyo. Ayan guys. Oh. Tapos na yun guys. Yan. Yan ang bagong caliper pin. Tsaka tingnan nyo guys, may nilagay ko doon na maliit na spring para depensa yan para ano, pag medyo manipis na yung caliper. Ah, pad natin. Hindi na siya mag-ingay. Tutulak lang yun. Ayun guys, yan ang mga gamit ko guys. Oh.
Mm.
Salamat guys, like and share and subscribe.